Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay iniaalay natin kay San Padre Pio, isang banal na tao na nagpakita ng malalim na pananampalataya, pagmamahal at sakripisyo. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal upang hingin ang kanyang intersesyon at patnubay sa ating pang-araw-araw na buhay, lalo na sa panahon ng mga pagsubok at kahirapan. O mahal na San Padre Pio, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Kayo na nagpakita ng dakilang pagmamahal at sakripisyo sa inyong paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. Hinihiling namin ang inyong panalangin at patnubay sa aming mga buhay. San Padre Pio, sa inyong mga kamay, kami po ay nagpapakupkop, lalo na sa mga oras ng aming mga pagsubok at pangangailangan. Sana'y ipagkaloob ninyo sa amin ang inyong lakas at tapang upang harapin ang mga hamon ng buhay. Tulungan ninyo kami na magpatuloy sa paggawa ng kabutihan at manatiling tapat sa ating pananampalataya kahit sa gitna ng mga paghihirap. Sa aming mga pamilya, San Padre Pio, hinihiling namin ang inyong patnubay at proteksyon. Sana'y palaging manatili ang pagmamahalan at pagkakaisa sa aming mga tahanan. Bigyan ninyo kami ng kalakasan upang harapin ang mga hamon ng buhay bilang isang pamilya at magpatuloy sa paglalakbay patungo sa kalooban ng Diyos. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang inyong patuloy na gabay. Sana'y maging inspirasyon kami ng inyong halimbawa ng pagmamahal at malasakit sa kapwa. Patnubayan ninyo po kami upang maging instrumento ng inyong kabutihan at pag-ibig sa aming komunidad, lalo na sa mga nangangailangan ng tulong at suporta.
Sa aming mga trabaho at mga layunin, San Padre Pio, hinihiling namin ang inyong intersesyon. Sana'y makamit namin ang tagumpay na ayon sa kalooban ng Diyos at magampanan ang aming mga tungkulin ng may kasipagan at dedikasyon. Tulungan ninyo kami na manatiling mapagpakumbaba at maging mabuting halimbawa sa aming kapwa. Sa aming mga layunin at adhikain, patnubayan ninyo po kami, mahal na San Padre Pio. Sana'y matulungan ninyo kami na magpatuloy sa pagtupad ng aming mga hangarin sa buhay sa kabila ng mga pagsubok at balakid. Ipagkaloob ninyo po sa amin ang tapang at tiwala upang magtagumpay sa mga hamon ng buhay. O San Padre Pio, sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay humihingi ng inyong gabay at proteksyon. Sana'y ang inyong panalangin at pagmamahal ang magbigay sa amin ng lakas at kapayapaan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, mahal na San Padre Pio, sa inyong walang hanggang pagmamahal at pagkalinga. Sana'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin kay San Padre Pio. Sana'y patuloy tayong gabayan at ipanalangin ng mahal na Diyos sa bawat hakbang ng ating buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.